Ah! Pitik-pitik kayo guys. Oh, kami ng guys. Magpipiknik kami guys. Yes, Lord. Yes. Kami sa kagalitan guys. Yan. Focus na guys. Sarap dito magpiknik guys. Lati. Ah, uh, prepare naman tayo ng ano guys. Oh, pangpaksiw natin guys. Yan. Sari-saring isda. Yan. Shout out na na. Hi. Na. Alright. Yan guys. Magpapaksiw tayo at sigang guys. Yung iba pa, nagpakat pa sila dyan sa ano. Sigay pa sila guys. Yan. Ito guys, ang masarap na pulutan. Exotic to guys. Yung tinatawag naming toklabo. Mahal po ng isang kilo to guys. Yan o. one five isang kilo to guys. Yan. Saka ito. Guys oh. Yan. Masarap yan guys. Promise. Yung pinakamasarap sa lahat. Ito masarap ihawin, sinigang.